Ibasura ang napakataas na interest at penalties ng G S I S sa mga miyembro nito. Ako po si Antonio Tinio ng A C T Party List. Happy World Teachers Day po. At uh, kasama po sa inilalaban natin ay ang pagbasura sa sobra-sobrang interest and penalties na pinapataw ng G S I S sa mga utang ng mga G S I S members, uh, lalo na mga public school teachers. Meron pong lumabas na Supreme Court decision, yung Aclado versus G S I S. At sinabi dito ng G S I S na yung twelve percent interest per annum on arrears and six percent, uh, per annum, uh, penalties compounded, parehong compounded, ay unreasonable, unconscionable, unfair, and unjust. Ang katanggap-tanggap lang daw ay six percent per annum, simple interest, hindi compounded. So, unfortunately, may motion for reconsideration pa ang, uh, G S I S dito. Ayaw nila tanggapin, pero malinaw na ang posisyon ng, uh, Supreme Court. So, makatitiyak po kayo na itutulak natin sa A C T Teachers yung pagbasura ng, uh, sobra-sobrang pa-interest na tunay na pahirap at nagre-resulta sa pag-agaw o pagbawi ng G S I S sa mga retirement benefits na dapat na matanggap nyo at deserve nyo. Bunga yan ng inyong, uh, ilang dekadang, uh, pagsasakripisyo sa government service. Happy World Teachers Day!